Ay mga idol, at nandito ulit si Gelo. Craving ulit ang jowa ko mga idol ng leche flan. At tara, gawa tayo ng leche flan ala ti Gelo. Ang mga ingredients pala mga idol, simpleng-simple lang. Ingredients pala mga idol, itlog, mga fourteen pieces lang to. Pero puro egg yolk, egg yolk to mga idol. Tapos condense kag iba, tapos asukal. Mag-caramelize tayo ng asukal mamaya mga idol sa pan. Ay mga idol, at ito na nga, i-mix na natin silang lahat. Yung condense, evap, kag yung itlog. Pero mga idol, isang lata ng condense kag isang lata din ng evap mga idol. Ha? Once to once tayo mga idol. Yun mga idol, na-mix ko na sila at nalagay na din. I-ano lang natin, tapos kunin na natin yung bumubuo-buo ba mga idol. Ulitin natin mga idol, isa pang beses na paglipat ng mga idol. Hinay-hinay lang para hindi siguro mahulog. Idol, mag-caramelize tayo ng asukal. Pero ingatan natin mga idol, bago ma-overcook ang asukal mga idol ha. Kasi magiging mapait mamaya. Wait, wait, wait na mga idol. Idol, na-caramelize ko na pala na yung asukal. Eh di, wait na lang natin siya mag-cool down konti. Tapos, habang nagpapakulo tayo ng tubig mga idol. Idol, okay na yung asukal natin. Buhusan natin mga idol. Mabilis naman yan matuyo eh. Love na yan. Ay. Mga idol, lipat na natin siya. Ito na mga idol, ingat-ingat tayo. Yun. At hintayin natin ng after twenty-five minutes mga idol ah. Uh, idol, sabi nila, takpan daw ng aluminum foil yung leche flan sa taas. Pero ang akin, hindi ko tinatakpan dahil mas gusto ko nakikita yung leche flan mamaya eh. Hmm. Depende lang sa inyo mga idol. Pwede din takpan para yung tubig hindi papasok. Pero kapag ang tubig papasok mga idol, pwede nyo siya gamitan ng kitchen towel ba? Para naman mag-absorb yung tubig sa tissue mamaya. Mga idol, yung leche flan na gawa ko. Ito, hindi pa. Mm. Wala mga idol. I-left, right, left, right lang natin yung mga idol para yung gravy, yung sauce niya ba pupunta sa taas. Ganyan, no, ano. Para kapag ibalik rin natin, maganda yung sa, sa, sa baba ba. Kasi ito mamaya pupunta to sa baba eh. Kapag balilik rin. Gusto kumain kasi ni Yab-Yab to mga idol. Pero hindi ko na siya baliktarin. Cut ko na lang. Patry natin kay Yab-Yab. Ah. Kunti lang daw.
Okay na yung mga idol. At ito. Ano natin si Yabyab. At ah, ah, ganyan. So, di ba? Check natin mga idol. Yung ano ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Slow cook lang mga idol para maganda yung kutis dalaga ba? Oh, di ba? Ganyan lang yan. Slow cook para maganda yung texture mga idol. I-shimmering na lang natin. Ganyan lang yan. Ito na mga idol. I-test natin yung leche flan. After ko test mga idol, si Yabyab ang kakain. Kinis niya mga idol, kasing kinis lang, oh. Makinis mga idol, oh. Slow cook lang yung katapat. Mm, tapos ang lambot. Perfect. Ikaw na. Sarap.